Makakasama natin via Zoom ang magulang ng isang premature baby, isang preemie. Na alam nyo, nakakalungkot kasi naputulan po ng braso ang cute na cute na baby niya matapos magkaroon ng problema umano sa pagtanggal ng swero sa baby.
Mm. Mhm. Hmm.
Ni ano alungkot na nangyari sa inyo, no? Nakita ko yung picture ng inyong baby. Ikwento nyo nga sa akin, lalo na ikaw, Mami Kim, anong sa tingin mo ang nangyari?
Ano po, ah, pinalitan po kasi yung swero niya po. Tapos, ah, nung pagkapalit po ng swero niya, napansin ko po na hinihigop po ng swero po yung dugo niya po. Ma- medyo mataas po yung ano eh, yung pag-angat po ng, opo, yung backflow po, medyo mataas.
Uh, backflow. May backflow.
Yun po yung una ko agad napansin and then tumawag na po agad ako ng nurse po nung nakita ko po yun.
Oo.
Yun po.
Bakit siya nakaswero, uh, Mami Kim? Bakit siya nakaswero?
Ano po eh, pinanganak ko po kasi siyang premature tapos ah, nagpapagaling pa din po siya sa ospital po.
Mm. Mm-mm.
Kaya po, yun po, nilagyan po muna siya ng swero po.
Seven months ba? Kailan siya pinanganak? Anong eksaktong petsa?
Ano po, pinanganak ko po siya noong July seventeen po.
Uy, two days after birthday mo, Julius, July seventeenth, twenty twenty-three.
Oo nga, eh.
So ngayon, uh, September na, two months plus na siya. Tama?
Opo.
September fifteenth, twenty twenty-three na. So tama, July, August, August, two months, no? Two months, okay. Yung, uh, di, kaya siya nakaswero, kailangan yon kasi siya ay premature, uh, born prematurely. Tapos, yung moment or minute na nakita mo na nagba-backflow, agad-agad naman bang dumating yung uh, nurse o doktor?
Ah, op- opo, ah, may tinawag po akong nurse at ah, pumunta naman po siya agad para i-check po yung swero po ni baby pero hindi niya po agad ah, natanggal po, ganun.
Okay.
Parang tinignan niya lang po yung swero niya po, yung backflow po niya sa kamay.
Oho.
Ah, then pinitik-pitik niya lang po yung ah, swero po ni baby, yun po. Tapos ang sabi niya po sa amin ay maghintay, hintayin po namin yung isang nurse po na nagra-rounds po. Ayun po.
So ilang minutes?
So, hinintay po,
Gaano katagal bago dumating yung isa pang nurse na hinintay?
ano po eh, mga halos thirty to forty-five minutes po bago po dumating kasi nga po nagra-rounds po yung nurse.
Ang tagal ah.
Eh, ang dalawang nurse lang po yung available po ng mga oras na yun kaya wala po kaming mahanap po na ibang nurse para po sana maasikaso po si
Hmm. And all this time, napansin mo ba kung nangingitim na yung braso ni baby? Ano nangyayari sa yung baby nung naghihintay kayo ng thirty to forty-five minutes?
Ano po, ano napansin ko lang po, talagang tumataas po yung backflow po niya tapos si- sinubukan ko pong hawakan po yung kamay po ni baby. Parang nagsisimula na po siyang mamutla po.
Oh.
Tsaka ah, lumalamig na po ng yun, pa- paunti-unti na po siyang lumalamig. Kaya medyo nag-alala na rin po ako.
Ah. Sa makatuwid, yung unang nurse, pinitik-pitik lang niya yung, alam mo na, yung tube, no? Or, pero hindi pala tumigil yung backflow. Ganun ba?
Opo, hindi po. Opo, hindi po tumigil. Tumaas pa po yung backflow po.
Hanggang saan? Sa tubo? Hanggang saan umabot yung backflow?
Mataas po eh. Siguro yung umabot po siya sa may ano, parang,
Yung, di ba po yung, yung swero po kasi ng sa mga ano, pag po nakakabit, di ba po may tusukan po doon ng antibiotic.
Lampas na ng braso? Oh. Yes, correct. Yung hepla.
Hang- Hanggang doon po siya umabot.
Heplak, heplak.
opo, hanggang dun po.
Opo, hanggang doon.
Oh. Hanggang saan
Opo.
Opo.
umabot?
Opo. Hanggang, hanggang sa heplak po niya.
Hanggang dun po siya umabot.
Oo. Hanggang sa heplak.
Hmm, hanggang sa heplock.
Oo.
Okey, so inabot ng thirty minutes
Opo.
To, to forty-five.
yung ano, yung bag ah, bago na aksiyunan.
Opo.
Wala bang doktor na naka-duty nung time na yun?
Wala po eh. Kasi po yun, ano pa lang eh, sobrang seven A M po yata yun. Kaya wala pa po kami nakitang doktor nun. And then, kakapalit lang po ng shift po ng mga nurse.